God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Itatagalog ko na lang. Sabi ng Biblia, dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin. <clears throat> Okay? So alam niyo ba mga bata na sobrang pagmamahal ng Diyos sa atin? Tingnan niyo nga, di ba, nilikha tayo ng Diyos. Binigyan tayo ng napakagandang tahanan. Pero tingnan niyo ba ang ginawa ng tao sa, anong ginawa ng tao? Nagkasala pa rin sila. Di ba? Ang daming mga taong sobrang sama. Pero bagamon, gayon pa man, ang Diyos, uh, hindi niya tayo hinayaan na tayo mapunta ng impyerno. Anong ginawa niya? Sabi ng Biblia, that He gave His only begotten Son. Okay? Ibinigay ng Diyos Ama ang kanyang bugtong na anak. Sino yon? Si Jesus Christ. Okay? Tandaan niyo, si Jesus Christ siya ay Diyos. Okay? Hindi lang siya, di ba, nagkatawang tao siya. Pero siya ay one hundred percent na siya ay Diyos. Kasi may mga ibang mga tao, mga religion ngayon, na sasabi, ay, hindi si, si Jesus Christ, hindi siya Diyos. Diyos si Jesus Christ. Okay? Sabi ng Biblia, ibinigay si Kristo Jesus sa atin para ano? Para tayo ay ligtas niya. Okay? Bumaba si Kristo sa lupa, nangaral siya, nagpagaling, nagkaroon ng napakaraming milagro. Pero anong ginawa ng tao sa kanya? Di ba hinuli siya? Hinuli siya na parang kriminal. Sinintensyan siya ng kamatayan sa cross. At ipinako siya sa cross kasama ng dalawang kriminal, dalawang magnanakaw. Pero nagreklamo ba si Jesus Christ? Hindi. Kahit siya bugbugin, di ba? Binugbog siya, pinalo siya, nilagyan ng kolorang tinik sa ulo, hindi siya nagreklamo. Bakit? Dahil gusto niya tayo iligtas. Dahil gusto niya na tayo ay mapunta sa langit. Gusto niyo ba mapunta sa langit? Okay. At alam niyo ba mga bata, nung namatay si Jesus sa cross, alam niyo ba ng kanyang kaluluwa ay napunta ng impyerno? Bakit kanyo? Kasi siya din ang nagbayad ng kasalanan natin. Hindi lang niya inako yung kasalanan natin, ganun din, binayaran niya yung mga kasalanan natin doon sa impyerno para hindi na tayo ang siyang mapunta ng impyerno. Pero pagkatapos ng tatlong araw, tatlong gabi, sabi ng Biblia, si Jesus nabuhay siya muli. Gusto niyo bang maligtas? Ito yung gagawin ninyo kasi ginawa na namin. Ginawa na ni Lazarus. Sabi sa verse sixteen, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Ang sabi ng Biblia, kung ikaw magtitiwala kay Kristo bilang tagapagligtas mo, sa langit ka pupunta. Okay? Alam niyo ba kung bakit napunta si Lazarus sa langit? Nagtiwala siya kay Kristo bilang kanyang tagapagligtas. Okay? So, alam niyo ba din yung ano, yung uh, napanood niyo na po ba yung ipinako si Kristo sa cross? Di ba may dalawa siyang kasama doon? Yung dalawang kasama yun ng dalawang magnanakaw. Yung isa, hindi siya nagtiwala kay Kristo. Nireject niya. Ibig sabihin, yung tao na yon, kahit katabi niya na si Kristo, hindi pa rin siya nagtiwala. Maraming mga tao ganun din. Kahit sinasabi mo sa Bible na si Kristo yung tagapagligtas, hindi, hindi ko paniniwala dyan. Gagawa ko na mabuti. Pupunta ako ng church. Magpapabautismo ako para pupunta ako sa langit. Yung tao na yun, saan siya napunta? Napunta siya ng impyerno.
Kapag kasi bakit? Dahil nireject niya si Jesus Christ. Hindi siya nagtiwala kay Kristo. Samantalang isa sabi ng magnanakaw, sabi ng isang magnanakaw, makinig kayo mabuti, Panginoon, alalahanin mo ako pagdating mo sa kaharian. Sa iyong kaharian. Anong sinabi ni Jesus? Ngayon isasama kita sa langit. So bakit isinama ni Jesus sa langit yung magnanakaw na yon? Bakit si Lazarus napunta ng langit? Anong ginawa niya? Isa lang ginawa niya, mga bata, nakikinig kayo? Nagtiwala siya ng buong puso kanino? Kay Kristo bilang kanyang tagapagligtas. Si Kristo lang ang tagapagligtas natin. Tingnan dito. Ito pa, no? Tingnan dito. Acts sixteen verse thirty to thirty-one. May isang tao dito na tanong kung paano siya maligtas. Ito ang tanong niya. Sirs, what must I do to be saved? Ito sabi sa verse thirty-one ni Apostle Pablo at ni Silas. And they said, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thine house. Magtiwala ka kay Kristo bilang iyong tagapagligtas at ikaw ay maliligtas. Di ba napakasimple lang at maligtas, mga bata? Kahit nandyan kayo sa kinupuan nyo, pwede kayong maligtas. Dahil ang requirements lang ng Diyos para maligtas ka ay magtiwala ka ng buong puso na si Kristo ang iyong tagapagligtas. Okay, tanong ko nga kung nakikinig kayo mabuti. Okay. So, bakit ang isang tao pupunta, ah, tawag ito, bakit napunta si Mayaman sa, sa impyerno? Anong, bakit anong nangyari sa kanya? Anong ginawa ba ni Mayaman? Dahil siya ay makasalanan.
Kasalanan. Makasalanan.
Di ba lahat naman tayo makasalanan, di ba? Pero bakit si Lazarus napunta ng langit? Anong ginawa niya? Ano yon? Hindi ko marinig? Nag?
Nagtiwala.
Nagtiwala siya kanino kay Jesus Christ bilang tagapagligtas.
Jesus Christ. Diyos.
Okay? Hindi lang siya Diyos, kundi siya din ang ating tagapagligtas.
Tagapagligtas.
Kapag nagtiwala ka kay Kristo bilang tagapagligtas, saan ka na pupunta? Sure yon?
Opo.
Sure na sure yun. Okay, example ko sa inyo para mayroon tayong mas maintindihan natin. Okay. Halimbawa, meron akong talimbawang tatlo. Halimbawa, pagpunta namin dito sa Nasangaan, meron kami nakasalubong na isang lalaki. Itong lalaki na ito ay manginginom siya dati. Magnanakaw siya at palagi siya naninigarilyo. Okay. At ang sa ang halimbawa, uh, nabahaginan ko siya, halimbawa lang, no, uh, nasiran ko siya ng salita ng Diyos. At ang sabi ko sa kanya, uh, Brad, kung ikaw magtitiwala kay Kristo bilang tagapagligtas mo, sa langit ka pupunta. So yung tao na yon, okay, nagtiwala siya ng buong puso kay Kristo. So ibig sabihin siya ay ligtas, di ba? At siya ay pupunta sa langit. Pagkalipas ng limang araw, wala na siyang pera. Okay? Ang nangyari, wala na siyang pera at bumalik uli siyang magnakaw. At ang nangyari, nahuli siya ng pulis at nabaril yung tao na yon.